Ayan. Hello guys, mag-vlog ta. Okay, first time dyan ako kasawa ng uh, PIT. And it's really wow. Murag. Layo na kayo sa kilang taon. Ayan. Nice kayo. Maglakaw rata kayo. di kasawa na itong car kayo nag... Ang sila o... Kuhaan nila Christmas tree. so suon ko so apan so, ano nandito ilahang mga court basketball court volleyball court student center college of arts and sciences mura may bilis school hospitality road ilang gate 2 pero so, close sila kay Sunday man so di ako karon kay Nangita kong CES. Okay. College of Teacher. I wanna go. Fast forward. Over there. Murag din doon si court. Nasaan oval. Nasaan gym. Ano ba taas lang gym? <laughs> Sorry na guys. O what kay Colombo. Masagta ka direct. No. Kailan ako kay years there eh. Karoon pa ko PIT. Yung ganaan po kumuskulong tayo. Basag IT. Hmm. I want to squat. That's there, Karla. Ni pataas pa siya. May lang, I think this, this is the gymnasium. Ato, ilang basketball court. ito nga rin ilang ba So nice. Yan nga nang may mga nanglalaro. Pwede, oh, pwede. Ano, narapag nyo na sila mag-held sa ilang kung anong narapag nyo niya. Madi siguro na. Ano? Maraming engineering. Engineering. Fairness, cutity, terrible things. in technology, and engineering College of Technology College of Technology in Inchon, Hindi naramdaman Ah, mali-mali Hello, I'm in Pernas Kama ito nito nakikita na may kalsada Dito ay igbaw Ito pera-court ay, nalang nga kabagtaan. Bangin na hiuli na. Saba daw. Mas pasan ka, ato lakat. Okay, baga. Ayun. Okay. Baga baga ito na bibis ka nga. So, adira, may basketball. Of course, ama da tira gym or yung perma da Ayan, may tala tennis court. Then another covered court. Hmm. Me. Ayan, may tala na. Well, wala na kuya nga. Let's go back. Ayan. Ayan. So, ayan. Pakikita niya yung kalsada doon ayun yun may gate dyan may gate yun na naglalakad na nakapot yun yung gate sa pagkata sa, sa kabilang kalsada sa highway highway dun sa babo bilisan na kasi naman hindi ko sila makita na hindi naman ang guard morning good

Oh, this building so nice. I like it. College of teacher education. to go to the to <laughs> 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 Arts and sciences will always be good. Sorry nih guys, waktu mo nang focus ya. camera ha. kayak Okay Kay po ah. Uh Pinsa? Okay, yun ang sigar din. Narakoy na duman. Oh my gosh. So, deja vu. Deja vu I was mentioning I'm so... Doon na kanyang duman about kani kani nga mga sidewalks dito na akong um, inom oh my god di jabo nakakakilabot talaga basta ako akong di jabo mga pangin bawat balipo Ah, um, very nice so, padalo na ito anak pala eh. narangin lang gi kampanya kaya smash for ano lang ko smash

basig sit na ta guys ato na tayo lang ano basig na uli na by PIT <tip>